Mangmang ka. Salitang gusto kong ibahagi ang isang makatotohanan at hindi madalas pag-usapan. Na yung tipong pagka narinig mo yung salitang to, masakit para sa'yo. Oo, yung salitang ginagamit minsan pang insulto, pang takot, panghamak, o pang mamaliit. Pero teka lang, baka kasi may aral din sa likod ng pagiging mangmang. Baka minsan, okay lang pala. Nung bata pa ako, ilang beses ko to narinig. Mag-aral ka para di ka lumaking mangmang. Parang tinatakot kami noon. Parang ang salitang mangmang ay ending kagad, talo ka na kagad. Pero habang tumatanda ako, napansin ko may mga taong sobrang talino pero masama ang asal. At may mga taong walang mataas na pinag-aralan pero marunong makitungo, marunong magmahal, marunong tumanggap ng pagkakamali. Doon ko na-realize, ang pagiging mangmang ay hindi lang tungkol sa libro o sa edukasyon. Minsan ito ay kakulangan sa karanasan o sa experience. At minsan din, ito ang simula ng matinding kaalaman. Sa sobrang kamangmangan natin, nagdadala ito ng maraming impormasyon sa utak natin. At teka lang, di pa tapos. At doon ko sinasabing bakit minsan okay lang maging mangmang. Kasi nangangahulugan, yun na may space ka pa para matuto. Hindi nakakahiya ang hindi mo alam. Nakakahiya pag ayaw mong malaman. Ako mismo, maraming bagay akong hindi alam. Noon, kahit ngayon, sa negosyo, sa pagtitiwala sa tao, sa pagmamahal, sa paghawak ng pera. Mangmang ako sa mga bagay na yun dati. Pero dahil tinanggap ko na may kamangmangan ako, naging bukas ako sa pagtuturo. Huwag kang matakot maging mangmang, matakot kang magkunwaring alam mo na ang lahat. Kasi pag akala mo alam mo na lahat, doon ka hindi natututo. Naniniwala ko na lahat ng tao ay may bahagi sa buhay nila na mangmang sila. Pero hindi yan dapat kahiya. Ang tunay na kahihiyan ay yung alam mong kulang ka na pero ayaw mo pang tanggapin. Mas maganda pang aminin mong mangmang ka. Kasi ibig sabihin niyan, ready ka ng punuan ng sarili mo. Ready ka ng matuto. Para sa akin, ang kamangmangan ay hindi katapusan. Ito ang simula. Simula ng bagong kaalaman, bagong pananaw, bagong pag-angat sa buhay. Ang tunay na kaaway ng kamangmangan ay hindi edukasyon. Ang kaaway ng kamangmangan ay kayabangan. Yung hindi marunong makinig, yung galit maturuan, yung ayaw tanggapin na mali siya, yung laging ako ang tama, ang taong mayabang kahit matalino nagiging mangmang. At ang taong mapagkumbaba kahit mangmang sa simula, nagiging matalino sa huli. Ilang tao na ba ang galing sa wala, hindi nakatapos ng pag-aaral pero ngayon may negosyo. Dating hindi marunong humawak ng pera, pero ngayon marunong mag-ipon at mamuhunan. Dating di marunong magmahal ng sarili pero ngayon alam na ang halaga niya. Lahat sila nagsimula sa pagiging mangmang pero tinanggap nila at gumalaw. Kung pakiramdam mo ay mangmang ka sa buhay ngayon, sa negosyo, sa relasyon, sa pera, sa sarili, hindi ka nag-iisa. At higit sa lahat, may pag-asa ka. Ang tanong lang, handa ka bang matuto? Kaya Bang ibaba ang pride mo para umangat ang buhay mo? Kung ikaw naman yung tipong marami ng alam, real talk lang. Kung feeling mo ang talino mo, umaaming mangmang kaysa sa taong pilit nagpapa-impress na matalino sila, na may alam sila. Kung sila ngang may milyon-milyon na, kaya pang amining hindi nila alam lahat. Ikaw pa kaya? Ako pa kaya? Walang, walang masama sa pagiging mangmang. Ang masama, yung ayaw mong matuto kahit may pagkakataon. Sa huli, tandaan mo, ang pagiging mangmang ay hindi sumpa, kundi paanyaya na magtanong, magbago at matuto. Kaya huwag mong ikahiya kung may mga bagay kang hindi pa alam. Mas nakakabilib ang taong marunong matuto kaysa sa taong nagmamagaling. Ako nga pala si Kim Llanes at proud akong magsabi, dati akong mangmang sa maraming bagay, pero ngayon natututo na ako at tuloy-tuloy lang ang pag-angat. Salamat sa panonood. Kung nakarelate ka, like, share at mag-comment sa baba. Let's grow together. Kita-kits sa susunod na kwento ko.